Dol, masarap yan.
Sarap to.
Ha?
Ano ka ba? Ito yung pinaka-favorite ko of all na mga kinakain ko. Ito talaga.
Kaso may napansin ako.
Fishball Hagedli. Mm.
Ayun.
Mm.
Tingnan mo. Ayun.
Ano, nakaibo?
Nakaibo.
Hmm. Ay, hindi.
Mukhang Lalamove ano to.
C O D. Ay, hindi. Shopee yan.
Shopee.
Shopee Lazada yan. Pero hindi natin tinatanggap dito yan eh. Naka-ibo na sticker tapos hindi safe. Hindi pwede yun.
Lagyan lang niya ng sticker. Tsaka walang visor. No.
Kukunin ko yung helmet niya. Tago natin. Tingnan natin kung hanapin niya.
Kagi. Seryoso?
Hindi, bawal kasi yan. Para hindi, para safe na siya. Ah, bagay. Hindi na lalong safe. Wala kang helmet.
Mm.
Mamatyag lang tayo. Pwede to.
Para hindi na.
Mahuli ako ng security. Mahuli niya ako.
Mahuli ka niya.
Mm-mm. Baka magalit yung security sa akin. Nagnanakaw ako ng di akin. Masama yun. Oo, nakabantay siya eh. Mahuli niya ako.
Ay, nakatalikod na.
Ano?
Dali na, matalikod na.
Hirap magnakaw.
Dali, dali, dali.
Gago ko. Gago! Pwede na pala akong snatcher. Oh. Sino ba naman gagamit nito? Pagka nauntog-untog ka pa, nauntog ka lang, walang visor.
Sira, sira, sira. Wala.
Pagkagabi, oh, madilim.
Hindi.
Malala, malalaman natin yan pag hinanap. Tingnan natin. Di naman nila siguro tayo pagbibintangan, no? Ano ka naman magiging safe? Hindi pwedeng sticker. Nakaka-safe. Nakaka-save ba tong sticker lang? Ang hirap pala mag-snatcher. Ayan na, ayan na, ayan na.
Ayan na. Ayan na, ayan na, ayan na, ayan yung may-ari.
Um,
Ayan yung may-ari, ayan yung may-ari. Ayan yung may-ari. Oh. Ayan yung may-ari, gagi.
hindi pa siya nagtataka.
Hindi pa siya nagtatak.
Hindi pa siya nagtataka.
Nahanap niya na ata.
Hindi pa nagtaka.
Busy pa si kuya.
Mm-mm. Inuuna yung trabaho. Siyempre, pagka nagtatrabaho ka, ang isip mo nasa work talaga eh. Sa mga dapat mong gawin. Hindi niya pa naisip na <laughs> wala helmet niya. <laughs>
Kaya na, pabalik na siya.
Oh, wala akong alam dyan ha. Kumakain ako dito.
Pabalik na siya, gagi. Pabalik na.
Nagtatrabaho ng maayos yung tao, kukuha na mo ng helmet. Ayan na, aalis na.
Ako, aalis. Nako. Aalis. Ayun na, hinahanap niya na. Hinahanap niya na, hinahanap niya na, hinahanap niya na.
Ayan na.
Gagi ka. Hinahanap niya. Hinahanap niya.
Opo. Ayan na, tinanong na.
Tinanong, tinanong kay, ta kay tatay. Tinanong.
Ayan, kamot ulo.
Pangat ulo siguro.
Baba ka na. Kunwari, bibili ka na.
Gagi, hinahanap.
Tangay, nahanap.
Gagi, hinahanap.
Sino kaya? Ala, eto na, tatay. Naku, may ebidensya na laglag.
Ano ebidensya mo?
Piso! Galing sa akin yung barya na yun. Nalaglag.
Naku, kakamot na si tatay, hinahanap niya.
Ebidensya.
Labas na, tama.
Tara.
Hindi ko mga helmet dito.
Kanina pa wala nga helmet. Kanina pa. Dapat eh, pag wala kayong malagyan, i, i ano nyo sa guard. Kasi kaya nga may guard eh.
Bakit, kuya?
Nawala.
Wala ba kayong C C T V?
At saka nga mahirap magpapa-C C T V dyan eh.
Ano ka wala, idol?
Hindi pag ano ano.
Helmet po.
Helmet?
Sa susunod, sir, eh, ano mo,
Hindi ka pwedeng ano, bumiyahe yan.
Kaya nga eh. Ano ano yun?
i-endorse mo sa,
Saan ka ba pupunta?
Deliver.
Nasa Q C ka, hindi ka pwedeng lumabas ng ano, wala helmet.
Ano ka?
Ano ba helmet mo?
Wala, ano lang yun. Half face lang yun.
Half face? Naku, idol, may huli dito.
bumili ka na lang muna kaysa naman
Dito ka muna, kuya.
Halika, halika, halika.
mahuli ka.
Bili ka muna kasi pagka tawag dito, pagka nahuli ka, mas malaking problema, impound ka pa.
At saka pagka ganyan, i-endorse mo sa amin kasi katulad yan, may kumuha niyan. Eh, hindi mo naman kami matatanong.
Oo. Siyempre, hindi rin naman matitignan nila kuya kasi iba trabaho.
Hindi naman sa pag-ano sa iyo.
Opo, oo, ganun naman talaga.
Kasi pwede mo naman kami endorse eh.
Sakto may binibenta ka. Bili ka muna, idol. Sakto may binibenta kami.
<laughs> Tawag din mo.
Ha? Kasi sa safety mo yan, hindi pwedeng ganun. Ano ba helmet mo?
Ano lang yun, half face lang yun, ma'am. Pantrabaho lang.
Hot face? Eh kahit nagtatrabaho, araw-araw ka nagde-deliver, kailangan safe ka. Eh, pagka nahuli ka pa dyan, wala kang helmet, impound.
Baka naman may naiwanan sa taas.
Hindi, wala.
Wala po kayo nakita, guys?
Wala eh, wala.
Wala ka nakita? Eh, ako may binebenta ako.
Pabili dyan.
Ano bang helmet gusto mo?
Trabaho lang yun, ma'am.
Ha?
Pantrabaho lang yan.
Wala.
Pantrabaho? Eh, araw-araw ka nagtatrabaho. Hindi pwede wala kang helmet na maayos. May pamilya ka.
Meron po.
O, tinan mo. Siyempre, iniintay ka ng pamilya mo sa ano, bahay.
Ano? Ah.
Anong gusto mong helmet, idol?
Magsabi ka lang totoo, huwag kang mahiya kasi karapatan mo lang yan eh, di ba ma'am?
Oo nga, ano helmet gusto mo? Oo nga. Kasi nagtatrabaho din po siya na maa- maayos.
Opo.
Ng...
Malay mo, isa sa makatulong sa'yo o ano man,
Oo nga po.
Hindi, pantrabaho lang.
talaga, huwag, huwag kang mahinaan ng ano.
Hindi, mag anong helmet ang gusto mo? Yung gustong-gusto mong bilhin?
Kasi para sa, sa safe mo yan eh.
Ibo.
Ha?
Ibo.
Ibo? Gusto mo na Ibo?
Oo. May brand.
three five na lang.
<laughs> Ma'am, bili mo.
Pero naka-Ibo ka rin, yun yung nawala. Kaya nanghihinayang ka.
Hindi, ano lang yun. Half face, pantrabaho lang yun.
Half face. Eh, hindi pwedeng kahit pantrabaho.
Mumurahin lang yun.
Araw-araw nga kasing nag-deliver. Siyempre, gusto ng pamilya mo, makauwi ka ng safe, diba? Eh, kailangan araw-araw. Eh, Ibo. Ibo to! Di ba ito yung gusto mo? Bakit mo deserve ng Ibo?
Hmm.
Sa tingin mo? Kasi nanakaw yung helmet ko eh.
Wala akong helmet.
Nanakaw ka hindi, idol.
Yung helmet mo nandun na sa kanya, kinuha niya. Labas mo yung helmet.
Nakita ko kasi yung helmet mo. Tingnan mo yung helmet mo, ha.
Yan, mo.
Iko-compare ko.
Ikaw talagang hina ng loob mo.
Oh, tingnan mo yung helmet mo.
Oh, yan. <laughs>
Trabaho.
Ibo naman, di ba? <laughs> Pero tay, ikaw, tay. Mag-helmet ka ng ganito, walang visor, half face. Tingin niyo po safe siya dito? Eh, yung araw-araw na biyahe, araw-araw na sasakyan na mga madadaanan mo, idol. Hindi na pwede to. Akin na lang. Okay lang?
Wala akong helmet.
Palit kayo.
Pagpalit
Akin na lang to.
<laughs>
mo na lang kay ma'am, sabi mo, ma'am, Merry Christmas na lang.
Akin na lang to. Okay lang.
Wala akong susuotin, ma'am.
Ito na yung bago mo isusuot. Kasi itong Ibo, sa'yo na.
Thank you.
Wow.
Gusto mo to, di ba? Bakit gusto mo ng Ibo?
Ang ganda eh.
Maganda. O, idol, wag mo iiwan to, ah. Wag mo iiwan kahit saan. Sa lahat ng pupuntahan mong lugar, iwan mo, ayan, at katulad kay tatay, iwan mo sa pwede mo mapagkatiwalaan. Or bitbitin mo na lang para mas safe. Kasi delikado kahit yung mga gamit mo na binili mo or ano, syempre, mahirap mawala. Kinabahan ka?
Wala akong gagamitin.
<laughs> Wala kang gagamitin. <laughs> Wala siyang gagamitin eh. May huli. Tapos hindi ka safe pag wala kang helmet. Wag na wag kang tatakbo ng walang helmet, idol. Eto, sa'yo na to.
Thank you po.
Pangtrabaho mo araw-araw, ha? Natin. Try natin kung kasya sa'yo.
Kasha? Sige, baba mo.
Sana pagpalain Lord,
Liit.
Maliit?
makatulong
Naku, maliit pala. Meron pa isa dito. Oh, idol. Try mo kung kasya sa'yo, ha? Sige. Yun. Sakto.
Thank you, ma'am.
Positive. Akin na lang to, ha?
Sige.
Oh, ingat ka, ingat. Huwag mo iiwan yan, ha?
Thank you po. Dito tayo.
Ingat ka palagi.
Pasalamat ka na lang kay ma'am.
<laughs> Sakto, Ibo yung gusto mo, no? Bakit hindi ka bumili na Ibo?
Wala ma'am, maraming gastusin mo. Ay, picture mo.
Unahin yung pamilya, no?
Oh.
Ingat, idol, ha?
Thank you po. Thank you po.
Ingat, kuya.
Sticker, oh. Akin na lang to, ha?
Thank you, ma'am. Thank you po.
Hindi naka-safe, eh.
Thank you, ma'am.
Bye-bye.
Bye-bye po.
Ingat, ingat, ride safe. Ayan, makakatakbo ka na. May helmet ka na ulit.